Para sa mga Jews ang araw na ito ang anniversary ng creation of the world. Hindi lang pala umpisa ng buwan at ng taon ang araw na ito kundi umpisa ng lahat. Kaya pala napakahalaga ng pagdiriwang na ito para sa mga Jews. Katunayan ay dalawang araw nila ito ipinagdiriwang upang makasiguro na hindi sila nagkamali ng unang araw ng buwan. Kung babalikan natin sa Genesis, ay makikita natin na may mga pangyayari bago ang unang araw ng creation. Kung nagsasaliksik kayo ay alam ninyo na mahabang kasaysayan ang nasa pagitan ng verse 1 at verse 2 ng Genesis chapter 1. Bukod pa dyan, ay may panahon at pangyayari bago pa ang tinatawag na first day of creation. Kung papansinin po ninyo ay ang first day ay ang tungkol sa paghihiwalay sa liwanag at dilim, sa araw at gabi. Pero nalikha na ang heavens and earth bago ang araw na ito. Kaya may panahon bago ang first day. Ang panahon na ito ang paglikha sa mga kalangitan at kalupaan. Ito ang sagisag ng unang araw ng bagong buwan at ng bagong taon. Ang tinatawag na Rosh Chodesh. Ito ang araw bago ang pagbibilang ng 7 days papunta sa 7th day Shabbat. Kaya may katwiran din ang pagdiriwang na ito. Ayon daw sa Exodus chapter 16, kung saan itinuro ang 7th day Sabbath sa Israelites, ay walang nakasaad na patuloy na magbibilang ng pituhang araw na cycles at mas lalo na walang itinuro na continuous weekly cycle. Totoo po yan. Totoo na walang sinabi na patuloy na magbilang ng 7 araw na walang tigil. Kahit anong hanap ang gawin mo sa Biblia ay wala kang mababasa tungkol sa weekly cycle. Kaya nga ang AUFERIM Channel ay hindi naniniwala sa uninterrupted continuous weekly cycle.
Kahit basahin ang buong chapter 16 ng Exodus, ay walang mababasa dyan tungkol sa patuloy at paulit-ulit na bilang ng pituhang araw. Ang nakasulat ay isang halimbawa na minsan lang ipinakita sa buwan na yon. Walang halimbawa na may kasunod na naman na 6 na araw na Sabbath ang ikapitong araw at kung paano ito magpapatuloy. Sinabi lang na kumain ng mana ang Israel sa loob ng 40 years pero walang buong paliwanag maliban sa isang halimbawa sa Exodus 16. Pero pwede naman daw na once a month ito nagaganap sa loob ng 40 years. Dahil ang nag-iisang pattern na ito ang batayan ng tunay na 7th day Sabbath, na walang labis at walang kulang. Oo nga naman. Kaya ang bagay na ito ang dahilan kung bakit nalilito o confused ang iba at nagtatalo-talo kung paano ang tunay na 7th day Sabbath. Ito ang dahilan kung bakit may iba-ibang paniniwala at practices ngayon tungkol sa Sabbath. Malamang noong araw pa ito pinagtatalunan lalo na ng mga unang Messianic believers. Ito marahil ang dahilan kung bakit maraming natutuklasan na magkakaibang calendar system at Sabbath keeping mula sa ancient Hebrew writers. Ito rin marahil ang dahilan kung bakit nagbigay ng kautusan si Emperor Constantine na isa na lang ang rest day at ipinagbawal ang Jewish Sabbaths, upang matigil na ang kaguluhan at kalituhan sa mga early Christians. Kahit tingnan natin sa Exodus chapter 20 ay walang sinabi tungkol sa patuloy na weekly cycle. Ang sabi lang dyan ay alalahanin ang araw ng Sabbath at gawing bukod tangi ito. Kasunod niyan ay sinabing 6 na araw na gagawa ngunit sa ikapitong araw ay walang sinuman ang magtatrabaho maging alipin o hayop man. Sapagkat 6 na araw na ginawa ng Elohim ang lahat ng bagay at nagpahinga sa ikapitong araw. Walang sinabing weekly cycle, walang sinabi kung saan mag-uumpisa ng bilang. Ang sinabi lang ay ang creation. Kaya ito ay remembrance ng creation. Ngunit kung babalikan natin ang creation, ay wala din sinabi tungkol sa weekly cycle. Totoo na sinabing 6 na araw ang paglikha, at tumigil sa ikapitong araw upang gawin itong bukod tangi. Pero kung ang pattern na ito ang susundin ay lilito na isang beses nga lang ang 7th day Sabbath. Dahil wala naman sinabi na paglipas ng 6 na araw ay Sabbath uli. At lalo namang walang sinabi na nagpatuloy ulit sa paglikha sa sumunod na 6 na araw. Kaya kahit saan tingnan ay wala talagang katibayan tungkol sa weekly cycle. Ang totoo pa, ay walang sinabing specific part of time bilang reference point dito. Sinabi lang na may first day, second day, and so on. Pero walang reference point.
Ang reference point ng pagbilang ay ibinigay sa Exodus chapter 16. Ito yung dumating ang mga Israelites sa wilderness of Sin. At kinabukasan ay dumating ang mana. 6 na araw dumarating ang mana. Pero sa ikapitong araw ay walang mana na dumarating dahil ito ay Sabbath day. Ito ang tagpong itinuro ng Elohim sa Israel kung paano magbibilang ng Sabbath. Kaya ang pagbibilang ng 7 araw ay mula sa kinabukasan ng pagdating ng mga Israelites sa wilderness of Sin. Pero anong araw ba ito ng buwan? Ayon sa Exodus chapter 16, verse 1, ay tumigil ang mga Israelita sa Desert of Sin sa day 15 ng second month. Mula sa kinaumagahan ay umpisa ng bilang ng 6 working days sa pagpupulot ng mana. Ang ikapitong araw mula dito ay matatapat sa day 22. Mababasa sa verse 19 na sa ikaapat na araw ng creation na italaga ang moon, sun, and stars bilang tanda ng times, days, and years. Hindi ibig sabihin na nilikha lamang ang sun, moon, and stars sa fourth day kundi ito lamang ang pagkakataon na sila ay ipinaliwanag. Katunayan, sa verse 5 pa lang ay may day ang night na sa first day. Kaya malinaw na mayroon ng sun, moon, and stars sa unang araw pa lang ng paglalang. Ang dahilan kaya naghintay ng 4 na araw bago nagtalaga ng mga heavenly signs ay dahil nag-umpisa ang creation sa moon conjunction o dark moon na tinatawag sa astronomy na new moon. Ang liwanag kasi sa moon ay hindi agad lumilitaw sa loob ng 3 araw kung minsan. Kaya nga hindi maaaring asahan sa pag-umpisa ng new month ang first visible crescent sighting. Ito ang malaking patunay na mula sa pasimula pa lang, na hindi tama na hintayin muna ang guhit ng liwanag ng moon bago mag-umpisa ng new month. Sa creation ay nagbilang na ng mga days ang Elohim kahit wala pang liwanag sa moon, dahil hindi naman ang moon ang batayan ng days na gaya ng akala ng iba kundi ang sunrise. Ang moon ay hindi pa makikita sa loob ng halos 3 araw. Pero sa ikaapat na araw ay mas observable na ang crescent moon. Ito ay sa pananaw mula sa Earth. Ginamitan ito ng tinatawag na geocentric speech. Kaya ito na ang tamang panahon na ipaliwanag ang mga tanda sa kalangitan ng mga panahon, ang sun, moon, at stars. Malinaw na hindi ito naganap na full moon. Kahit balikan sa wrong interpretation nila sa Exodus 16 ay makikita natin ang katotohanan na ito. Pansinin na ayon sa talata ay 15th day of the second month dumating ang Israel sa wilderness of Sin. Dito pa lang ay malinaw na hindi sa full moon nag-uumpisa ang month dahil ika-15th day na nga ito ayon sa biblical calendar month.
Alam at tanggap naman nating lahat na full moon ang araw na ito. Kung full moon ang umpisa ng month, edi sana first day of the month ang sinabi. Pero hindi, kaya labas na po sa usapan ng full moon na new moon. Isang malaking pagkakamali nila yan, pero ang malungkot ay marami pa din ang naniniwala dyan hanggang ngayon. Ngayon nandito na tayo sa pinakamahalagang tanong sa video na ito, totoo ba na isang beses lang sa bawat buwan ang Sabbath? Paano na ang natitirang 23 days ng month? Paano na ang iba pang ikapitong araw ng Shabua? 7 araw lang ba kumakain ng mana ang mga Israelita sa loob ng isang buwan? Ang totoo ay Sabbath din ng 15th day of the month, ayon sa Exodus 16. Pinapatunayan din yan ng Feast of Passover Festival at ng Crucifixion ng Messiah. Ang totoo ay 7th day Sabbaths din ang 8th day at 29th day of the month ayon sa scriptures. May apat dapat na 7th day Sabbath sa bawat buwan. May mga naniniwala nga na noong ang lahat ay nasa perfect order pa ay walang pagtatalo kung paano mag-uumpisa ang new month. Kasi tuwing new moon ay nagkakaroon ng solar eclipse. Ang new moon conjunction kasi ay nagaganap sa tanghaling tapat kung saan ay may alignment ang sun, moon, at earth. Kaya kung perfect alignment ang lahat ay magkakaroon ng solar eclipse tuwing new moon noon. Malalaman agad na mag-uumpisa na ang new month. Ito ang pangalawang dahilan kung bakit kailangan nating ipagdiwang ang Rosh Hodeshim. Ang mga kapistahan ng mga bagong buwan, sa unang araw ng unang buwan ng bagong taon. Ang ibig sabihin ng Hodesh ay renewal. Ang moon ay nagre-renew every 30 days kaya tinatawag na Hodesh na ang tinutukoy ay ang moon renewal. Dahil ang month ay nakabatay sa moon cycles na ito kaya tinatawag din itong Hodesh. Ang Rosh Hodesh ay ang unang araw ng bawat buwan. Mababasa natin sa Ezekiel chapter 46, verse 1, na ang Elohim mismo ang nagsalita sa mga bagay na ito kay Propeta Ezekiel. Ang instruction dito ay tungkol sa gate sa inner court ng temple. Ipinapasara ito ng Elohim kapag 6 working days, pero pinapabuksan kapag araw ng Shabbat at New Moon Day. Mapapansin dito na ang New Moon Day ay ipinapareho sa 7th day Sabbath. Kaya pinapabuksan ang pintuan na ito ng temple, upang ang mga tao ay makapasok sa pagsamba sa Elohim sa mga takdang araw na ito. Sa verse 2, ay ipinag-utos din ang mga burnt offerings at pagsamba sa New Moon Day. Ito po ang mga katangian ng Sabbath Day. May mga tagubilin sa araw ng Sabbath na tagubilin din sa New Moon Day. Kaya parehong worship day ang New Moon Day at 7th day Sabbath. Sa verse 3, ay ipinag-utos din ng Elohim na ang mga taong bayan ay sumamba din sa pintuang ito ng temple sa araw ng Shabbat at Rosh Hodesh. Kaya malinaw na parehong araw ng pagsamba ang mga araw na ito.
Ayon sa mensahe ng Elohim sa Ezekiel ay may iba't ibang uri ng mga araw sa bawat buwan. Pang-una ang Rosh Hodesh o New Month Day. Pangalawa ang Shishit Yom Maasa o 6 working days. Pangatlo ang Yom Shibi e HaShabbat o 7th day repose o Sabbath. Pang-apat ang Hodesh o New Moon Renewal na siyang araw ng Dark Moon o New Moon Conjunction. Ito ang 30th day of the month. Originally ay mayroong 30 days ang lahat ng months kaya inilagay natin dito. Ito ay bahagi ng kapistahan ng New Moon ayon sa halimbawa ni na King David. Ito ang Hodesh na isinalin bilang New Moon pero ang ibig sabihin talaga ay renewal. Bahagi pa ito ng current month kaya hindi ito new month o bahagi ng new month. Matatandaan na nagkaroon lang ng pagbabago sa mga araw ng months, na nagkaroon ng months na 29 days na lang, mula sa panahon ni King Hezekiah, mahabang panahon na mula kina King David. Kaya noong panahon ni na King David ay may 30 days pa ang lahat ng months. Tinatawag din ito na Translation Day in astronomical terms. Molad naman ang tawag sa Hebrew ng mga Jews. Ganito ang magiging itsura ng month. May 30 days sa loob ng isang month, ang unang araw ay Rosh Hodesh, kasunod ang mga araw na nahahati sa apat na Shabua of days o pituhang araw. Ang ikapitong araw ay Shabbat, ang 30th day ay Hodesh o renewal ng moon o new moon conjunction. Kung perfect ang mga astronomical alignments noon ng sun, moon, at earth ay magkakaroon lagi ng solar eclipse sa araw na ito, mag-uumpisa ang new month pagsapit ng sunrise sa kinaumagahan ng araw na ito. Ganito naman po ang kalalabasan ng instruction sa Ezekiel. Pansinin, ang gate sa temple ay sarado kapag 6 work days. Pero nakabukas ang gate kapag Sabbath at New Moon days. Ang dahilan kaya nakabukas ang gate sa Jerusalem kapag New Moon days at Sabbath days ay dahil ito ay worship days. Ayon sa Isaiah chapter 66 verse 23, ang mga araw ng pagsamba o worship days ay sa mga araw na New Moon at Sabbath. Nag-uumpisa ito sa New Moon at nagtatapos sa New Moon. Ito daw ay mula sa Sabbath hanggang sa Sabbath. Makikita dito na ang New Moon ay pareho sa Sabbath. Kung tutuusin ay dalawang uri lang ang araw sa bawat buwan. Ang maasa o working days at worship days na tinatawag na Shabbat. Ang New Month Day, ang Seventh Day Sabbath Days, at Moon Renewal Day, ay worship days. At kung nauunawaan mo ang kahulugan at gamit ng Shabbat sa Hebrew Scriptures ay mauunawaan mo na Shabbat lahat ang mga araw na ito na nasa kanan na column ng table na ito. Kung ang month of Nisan ay pagbago lang ng Elohim sa takdang panahon at ginawang unang buwan, ay dapat lang mayroong unang buwan dati o umpisa ng taon. Ang tanong ay, alin naman ang buwan na original first month?
Ito ay sa panahon ng Great Harvest. Ito ay sa araw ng pagpapatunog. Ito ay sa araw ng Rosh Hashanah. Ito ang memorial of the creation of the world. Isa ito sa mga dapat na alalahanin sa unang araw ng ikapitong buwan. Marahil ay ito nga ang dating New Year's Day. At yan naman ay itinagubila na ipagdiwang ng mga sumusunod sa Elohim sa bawat taon upang alalahanin. Pero para sa atin bilang mga mananampalataya sa Elohim, ay itinalaga ang buwan ng Abib bilang umpisa ng mga araw, buwan at taon. Para sa kanyang mga takdang panahon ng pananambahan.
Paki-subscribe upang maging updated kayo lalo na sa mga darating pa na mga videos at announcements. Kung inyo pong mamarapatin, ay bukod po sa pag-subscribe, ay paki-like po ang aming video kung inyong nagustuhan, at pakisuyo na rin po na i-share at huwag kalimutan na pindutin ang notification bell. Kung kayo po ay may katanungan, puna, at anumang concern ay paki-comment po sa ibaba.